Although, ang twang niya, kasi Bisaya eh. Ang Bisaya na sa, it leaves a twang in the mouth. Hindi masyado mobile ang dila. Sa salita lang, pero sa gawa, practice wala yan. Ganun na. Ay, may, ganito naman basta, no? Ito sa ano, yung turuan kita ng exercise. Ano? It gets faster every time you practice. Sa sino pa? Saan man sila? No. Bong, kinsa pa si Pia. Ah, Pia. Pia Cynthia Villar. Automatic yan. Mortal sin yan kung si Cynthia has done. Kang Cynthia bigay trabaho. No doubt about it. She's one of the most devoted senator. So with Pia, ngayon yung pinirmahan ko, ini-embrace nga niya ako kahapon. Pinirmahan ko na yung maternity, ano, yung extension ninyo sa kung mabuntis kayo. Ang leave ninyo, mahaba na. Hinabaan ko. Pero kay Pia ano yan. So it's already enough. Wala man kami, hindi man kami nagkulang, actually. Bobot ba, sinabi ko, "I do not know if you believe in me. This is the first time that I've met you. But you offered to help us, so I'm almost gratified. So, salamat." So, doon sa bahay nila, nagrally kami. It was a lean crowd, but that is she helped me. Kaya ito siya, talaga magpupunta ako, magkampanya talaga ako. For those people na pinag-utangan ko ng loob. One of the earliest nag akin si Bobot. Kaya, sige lang, Bot. Paabutin ko yung train sa island mo. Kung buhayin pa ako, 3 years remaining, pero siguro maka ano ako, maitulong sa iyo. Yung mga tao na, sino pa? Freddie Aguilar. Alam mo si Freddie Aguilar, bright yan. Kaya lang ang tingin ninyo kasi mataas ang buhok, baka takot kayo mga babae sa kuto. Malinis man yung buhok niya. But wala akong nakita na singer na dito ngayon na a very nationalistic guy.
Freddie Aguilar can talk in English. Bright yan. Pero ang naririnig kasi ninyo yung kanta lang sa singer. But this is the catch. Alam mo, kung marunong ka ng mag-imbento ng lyrics, then you merge the tune and come up with a song such as Anak at saka yung putang, talagang you are bright. Freddie Aguilar is a bright guy and very nationalistic. Hindi nagsasalita ng English yan. Tagalog lang talaga yan siya. Ang tagal ko ng kaibigan, vice mayor pa ako. So I played something like 1987, 86, 86. Kilala ko yan siya. Hanggang kaibigan kami. Believe ako sa tao na yan. And you know what ito? Lahat ng kanta niya may kahulugan sa ating lipunan. Pipi at Bingi, Magdalena, he is trying to convey profound messages to us. Tingnan mo yung mga kanta niya. Ba't baka imbento ka ng gano'n? Hindi ka basta-basta. Eh kung si Trillanes lang ilagay mo, kay Freddie, dito ka na kay Freddie, at least may binibigay sa bayan na ano ba tawag nito? Mapuslan. Ano ba Tagalog nitong puslan? Pakinabangan. Mag-aral kayo ng Bisaya, ah. Kay sunod, magbisaya na ako. Mahirap magsige, ano. At may maibigay sila, mapuslan ng makinabangan ng mga bata. And he inspires with us with the song. Yung message niya sa anak, even for that, we must thank him. Ako, we must elect him. Tignan niya ang pangaral ng anak. Anong sinasabi niya? Kung pinapakinggan niya lang yan mga anak natin repeatedly. He is telling a story about being wayward and what are the consequences of indiscretions in this life. Pakinggan mo yung kanta niya. At it inspires everybody. Kaya ako, bahala kayo. Hindi ako magsabi boto. Basta sinasabi ko lang. Sino pa? Mag-imbento lang tayo ng kandidato kung wala.
Si Coco, bar top notcher yan. Seasoned politician. Oh, pareha ko, dalawa ang asawa ang buang. <laughs> Dalawa ang asawa niyan. Pero no need to show in yan. Sayang yan, Pilipino. Bar top number 1. Ako 75 lang. Pero kung manalo si Secretary Alunan, valedictorian si Delfin, Anyo, valedictorian, Pim Ayer, Tugade, Dominguez. Dominguez, kababata tayo kami niyan. Classmate from kindergarten. Consistent yan, valedictorian. Esperon, National Science High School, valedictorian. Pero alam mo, ang nakikita ko dyan, what makes me sad, nakapalibot ako, dito mga military na bright, mga valedictorian, cum laude, wala ako na ano, may cum laude, marami sila dyan, naging cum laude. Walang suma ang, pero puro cum laude yan sila. Valedictorian. Ang nakaupo doon sa kanyang tabi, simple-simple lang kasi 75 lang man. Pero pag nagsalita na ako, ay, the ladies, well, the secretaries are here. Now I am ordering you to... Pati ito mga valedictorian, pati sa, utusan ko lang yan. 75, valedictorian Lorenzana, ano? Ano, you go there and clean Boracay. Utusan ko lang, pero wala, simple-simple lang tayong 75. Ito, premier to, kahirap kaya pagpasok dyan. But ang ibig kong sabihin, pare-pareho lang tayong lahat. May isa lang ako malapit na ako nagsusuporta na ni Mocha. Ganito yan eh. Si Mocha, tit for tat. Inaatake kami ng ano. Alam mo kung atakihin ka, Duterte, ganon. Kung sagutin mo, ang sagot mo, hindi na doon sa front page. Hanapin mo ang katabi doon sa obituaries. Kung sino yung namatay, kailan ang living. Ganon ang media. Ganon ang kalaban mo. Inquirer, lahat yan. Puro garbage talaga. ABS-CBN, inaabangan ko yan. Kasi marami kaming dinispalko yung pera. That is a violation of a franchise. Marami, pati mga, maraming binaboy nila dyan na hindi naman totoo.
So, yung franchise ninyo, hindi dahil na galit ako, inutso ninyo kami, marami kami. Putang ina, tinanggap ninyo yung pera namin at hindi lang man ninyo pinalabas. Inuna pa ninyo yung garbage ni Trillanes na ginamit na yung bata. Alam ninyo, bawal sa batas yan. There was an injunction issued against the showing with ABS-CBN proceeded.